alam mo na nga masisira ang katawan mo. Di parang kang nagpapakamatay. Eh. E anong tawag mo ron? Hindi mahirap alisin. Yung iba sinasabi mahirap alisin. Kasi ginuguni-guni mo eh. Pero kung meron kang pananampalataya sa Diyos, naniniwala kang kasalanan yung sirain mo yung katawan mo. Kasi bawal ng Bibliang sirain mo katawan mo. Eh, sa sigarilyo, merong libu-libong lason. Bawat stick ng sigarilyo, may daladalang libu-libong lason. Eko eh, kung naiintindihan mo at nakapag-aral ka ng kaunti, e eh, siguro, hindi ka maninigarilyo. E eh, ang ginugunigunin nila, mahirap ika, eh, mahirap. Hindi totoong mahirap. E eh, ako nga ang saksi. Eh. Nung maintindihan ko, yung aking lighter na sipo, Nung araw, ang lighter na magaganda, yung sipo, yung pangsindi ng sigarilyo, no? Yung lighter ko nga, gold-plated pa eh. Nung maintindihan kong masama, yung huling-huling kahan ng sigarilyo, at saka yung zipo lighter ko, itinapong ko doon sa tulay ng Quiapo, yung Quezon Bridge, no? Naglalakad ako, galing ako doon sa may loton, papunta ako ng kiapo naisip ko yung aral na napakinggan ko, masama pala ako yung sigarilyo. Ginawa ko, tinapong ko yung sipo ko dun sa tulay. At saka yung huling kahanan ng champion. Madali, nawala. mo dahil sa pananampalataya, kahit nakakakita ko na nanigarilyo, parang gusto ko, eh, alam ko masama eh. Masisira ang katawan mo. Bawal ng mga doktor, bawal ng siyentipiko. Tapos bawal pa ng Diyos. Eh sino pa gusto mo magbawal para kasumunod? Yung mga ibang sinasabi, mahirap daw alisin. Kung may pananampalataya ka, maiiwan mo talaga yung sigarilyo na yan. Eh ngayon nga, pag nakaamor ako sigarilyo, naiinis ako eh. Tamo, kasi sa mga public places, bawal man ni Kasi nakaka-apekto rin doon sa hindi naninigarilyo eh. Kung ba, oh, mahal niyo, pamilya niyo, huwag kayo manigarilyo sa bahay niyo. O oh, huwag ka na talagang manigarilyo kasi makakaapekto yung second hand smoking, eh alam mo na nga masisira ang katawan mo. Maninigarilyo ka pa. Di parang nagpapakamatay. Eh anong tawag mo ron? Walang pagmamalasakit sa sarili at saka sa kapwa. Kaya ang isang kristyano na nakakaintindi ng aral ng Diyos, hindi ka mahihirapang iwan yung bisyo. Hindi ka naman ipinanganak na may isang kaha ka na agad na Philip Morris. Wala naman eh. Hindi naman pagkalabas mo sa bahay, bata eh, meron ka na agad bit, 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 bit na tanduay. Wala nun. Yan, mga napagkukuha lang natin yan sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Bawal kasi ng Diyos yang. Gaya niyang mga bisyo na yan eh. Gaya niyang droga. Ano ba ginagawa ng droga ngayon? Di ba sirain ang ulo mo? di ba nasisira ang ulo? Scientifically, nagkakaroon ng damage sa brain. Spiritually, nawawalang ka na ng takot pagka under drugs ka na. Di ka na takot mamatay, di ka na takot pumatay, wala ka ng pagkilala sa magulang, pati sa bahal mo sa buhay. Biro mo yung isang drug addict, naka-drugs, yung anak niya iyak ng iyak. Ang ginawa, binuhat yung anak, inilagay doon sa kumukulong sinaing. Alam na alam mo na na pag umipektu at na adik ka na diyan, ang mangyayari sa iyo, masisira utak mo. Eh dahil lang doon sa pleasure nun laman na ah, parang high, masarap daw ang pakiramdam, eh kahit ano pang sarap yun, hindi ko maatim na ang anak ko, ilagay ko sa kumukulong sinaeng. Na pag ayaw kang bigyan ng pera, pati nanay mo, papatayin mo, pati tatay mo. Yung mga miyembro sa iglesia ngayon, dating drug addicts. Pero nung makakilala sa Diyos, tumigil. Completely tumigil. Ngayon, matitinong tao. Mabubuting asawa at mabubuting magulang sa kanilang mga anak. Kasi kung sumasampalataya ka, hindi napakahirap alisin niyang bisyo. Gamitin mo lang ang utak mo at yung takot mo sa Diyos. Ba't ka magdadrags? Ano gagawin imbuti sa iyo? Alam na alam mo na yung mga nagdadrags, nawawala sa sarili. Tumatalon sa building dahil akala niya, pakiramdam niya, siya si Superman o kaya si Spider-Man eh tumalon katos yung palapag o ano nangyari sa iyo, di ba kaya kung may takot ka sa Diyos at gumagamit ka ng kaunting isip lang hindi ka magda drugs ni subukin mo hindi ka magda drugs madaling maalis yan kapatid